Hi guys, it's me again, Simply Rona. Ito guys, meron naman tayong question na sagutin. Itong katanungan natin ay nanggaling kay Maridaya Igia. Sabi niya dito, paano ma'am kung ma-issue yung na-remix mo, madamay ka rin ba? Halimbawa, yung na-remix mo ay dalawang beses pala in-upload nung original content creator. So, ang sagot dito ay yes po. Kasi pag tayo po ay mag-remix ng video, napaka-importante talaga na panoorin natin ng buo, pakinggan natin kung anong mga sinasabi na ito po'y mga binabanggit ay hindi makalabag sa policy ni Facebook, and at the same time, yung pinapakita dito sa video na ito po'y hindi nakalabag sa policy dito ni Meta. Kasi nga, pag once tayo po ay nag-remix ng isang video at itong video pala ay merong violation, at yung mga violation dito guys ay nakadepende, no? Kung anong klaseng violation. Kaya talagang maaapektuhan yung ating account. Madadamay po tayo dito. Even nga tayo po ay mag-share ng video na merong violation, tayo mismo as a sharer ay maaapektuhan din. Again, baka ang dami na namang mag-angal dito. Hindi po lahat ng nag-share ng merong violation ay parehas po tayo na maspatan at magkaroon din ng violation. Parehas tayo na maapektuhan. May mga ilan dito na safe po, no? Yun lang yung gusto kong klaruhin dito. Kasi hindi po lahat tayo ay sabay-sabay na pag nag-share ka or nag-remix ka nitong video na merong violation ay agad-agad magkaroon din tayo ng violation. Meron tayong kanya-kanyang time. Ito yung sinasabi ko dito na meron tayong kanya-kanyang time kung kailan tayo maispatan. Kasi nga, kung inyong naalala, nag-share ako dito ng vlog na kung saan meron akong feature na isang content creator na ay nag-remix na isang video na kung saan isang lalaki ay naka-underwear lang, naka-brief lang, no? Ginaya niya. Tapos, pero siya ay hindi naman siya nakahubot-hubad. Nakadamit siya, which is sinapawan niya lang din ng brief yung shorts niya dito sa baba. Tapos sumasayaw siya ng parang sexy dance. Sabi niya, ang daring ng dating ng video. Kasi nga, ang niremix niya is yung lalaki na naka-underwear or naka-brief lang. So, ang nangyari sa kanya ay shinut down ni Facebook ang kanyang content, ang kanyang post. Dinilit ni Facebook. So sabi niya, hindi niya pala akalain na siya yung magkakaroon ng violation, no? Which is nag-remix siya dito, which is safe, no? So eto guys, may mga ano siya, hindi lang yung ibig sabihin na ang video na yon ay talagang magkaroon ng violation, magka-violation ka din. Either siya ang maspatan at madamay ka, or ikaw ang maispatan agad-agad, which is na ikaw lamang ang nag-remix ng video. Katulad dito sa creator na nangyari dito. So yun nga yung sabi ko na Mag-ingat po kayo sa pag-remix ng video, lalong-lalo na sa panahon ngayon na ang daming mga klase ng video na umiikot-ikot dito sa platform ni Meta na kung saan ito po ay talagang labag sa kanyang polisiya. Sa ngayon, safe pa yung mga video na yon. Yun yung sabi ko yung kabebe. Sabi nila, <laughs> ano yung kabebe na ibig mong sabihin? <laughs> Alam na ninyo yan guys, no? Mga kabebe na mga babae na pinapakita directly, wala nang hiya-hiya para lang sa content, no? So, ayun. Kaya, ang daming kumakalat dito, mga ganitong klase. Hindi lang babae, babae, lalaki guys, no? Nag-i-aim tayo ng million views, pero pag nagkaroon tayo ng demonetization or nagkaroon tayo ng violation, ayan ay talagang malaki ang epekto dito sa ating account. Imbes na yun nga sabi ko ay everyday somehow nag-generate tayo ng even cents, no? Pero kung ma-demonetize ka, ilang days ka maghintay, no? Nakadepende. Kaya mag-ingat talaga. Pag na-restrict ka, wala kang magagawa dito kundi maghintay hanggang kailan maibalik or matapos yung restriction mo. Pag nagkaroon ka ng violation, lalong-lalo na yung unoriginal content, ayan, kakati yung ulo mo kasi hindi mo alam kung hanggang kailan mag-i-stay dyan sa account mo. At kung magkaroon ka ng demonetization, ito yung pinakasaklap, no? Kaya mag-ingat po tayo sa pag-remix ng video. Kasi lalong-lalo na na ang daming mga klase ng video na labag dito sa polisiya ni Facebook. Kaya wag lang po tayong mag-aim ng i-remix ko ito kasi kikita or malaki yung views na makukuha ko dito. Pero ugaliin pa rin na dapat nakasunod tayo sa policy ni Facebook, community guidelines, content monetization policies, and partner monetization policies. Ang the best na mai-advise ko sa inyo guys, gumawa kayo ng sarili ninyong video. Kahit anong klaseng, alam mo yun, yung mga ginagawa ninyo yan dyan guys, basta wag lang yung hubot-hubad, no? <laughs> Wag lang kayo magpakita ng inyong mga kabebe at medyo daring yung dating, no? Kahit guys palakad-lakad kayo, kahit yun nga sabi ko kuya koy or kung ano-ano pa man yan dyan, basta gamitan na ninyo ng trending music na which is safe pa gamitin. Kasi talagang hindi mo alam na malay mo isa ka na nag-i-aim na magkaroon ng million views, makuha mo yung million views, no? Or di kaya kung hindi man natin guys makuha yung million views, happy na tayo sa thousands, thousands lang, no, na mga views at least. Kasi hindi naman lahat dito guys million views, ang video nila ay safe, no? Even nga sa tingin nila, wala naman silang ginagawa doon sa video na nakakasama, pero nagkaroon ng violation din. Ang ibang mga million views walang earnings kasi nga merong copyrighted or di kaya'y merong violation. Ang daming mga nagpo-post dito na mga million views pero walang earnings. Kaya same-same lang din yan siya guys. Kung nakakuha sila ng 1,000 views, nakakuha tayo ng 10 views. Parang ganun lang din yung basihan, no? Bahala na kung magkano lang yung views na nakuha natin. Importante safe. Pero yun yung sabi ko, kung gusto din ninyo na sumabay na nag-aim din kayo na magkaroon ng million views, gumawa kayo ng paraan na unique at ito po ay maka-engage sa manunood. Gamitan lang talaga ninyo ng trending audio dito. At yan po talaga ay malay natin, no? Kinabukasan or in the other days, magkaroon din tayo ng million views. Basta wag ka lang titigil sa pag-upload ng video. Huwag ka lang tumigil sa paggawa ng content. Sipagan mo lang ang pag-upload araw-araw. Ayan po ay marating din yan natin yung mga ini-aim natin o yung mga goal natin dito sa buhay, dito sa Metaverse. Kaya yun guys, at sana itong video ko ay nakatulong sa inyo. Ito for awareness na rin sa inyo na mag-ingat po tayo. Kaya pakishare guys at salamat sa inyong panonood. Kita-kits sa susunod na mga video. Bye!